Papakalam ako magtasaun na ako mamaya. <coughs> Parang din namin ang ina ni na niya ako papansin. Rika. Rika, can I go to sauna later? <coughs> oh, smugot. Okay, daw. Rika will play with your kuya and papa, okay? Be good girl. Okay? Chagot. Chagot. <laughs> Hindi ka good girl mamaya. Good girl ikaw. Papa, we look, we look after you. Over you. Basta, mantayang ka ni Papa. Lika, hey love you. Love mama? Love you. Ang so good. Hey. Oh, that's so, yeah. sa <laughs> Tapos na ka mag-sauna. Bye bye ng baby. Good girl siya. Good girl ikaw. nasleep lang ikaw. Karga ka ni papa. <laughs> Thank you. Thank you, Rika. <laughs>